Kahit malayo pa yan, basta't kayang puntahan, nandyan yung mga account officer namin, even our branch manager, para puntahan yung mga kliyente. Tinignan talaga namin, nag-conduct kami ng research kung ano-ano yung mga lugar na pwede naming i-cater para matulungan yung mga farmers na ma-mechanize yung mga farming nila. Since lumalaki yung portfolio namin uh, for agri-loans, so nagkaroon kami ng opportunity na magkaroon ng credit line uh, with Land Bank uh, in twenty eighteen. Ang kinikater talaga namin is fast and easy loan. Nung ma-introduce yung uh, teacher salary loan sa amin, since uh, ang mga payroll is under Land Bank, so nagkaroon din kami ng opportunity for partnership dahil mas mabilis yung pagte-transfer namin ng mga uh, funds. Since twenty fourteen na naging kasama na namin si Land Bank. So masasabi ko talagang yung partnership namin is um, matatag, matatag na between R B A and Land Bank.